NBI car. DILG Cordillera.
Saan?
Anong oras na?
Ayan.
Alas 6 na ba?
Angas ng video.
NBI.
Ano yun?
Sa ano ni Kuya? Sa chat.
DSWD.
DSWD. Kalat-kalat opisina ni.
Saan tayo?
Ganon.
Dito?
Mm.
Kaliwa.
Hindi, kurbada yan.
Sabihin mo kung Kaya nga, dito ka tayo.
Mm.
Ay, kurbada.
Sabihin mo kagad, kapapwisto na ako dito.
Kung lulusong yan ng ganyan?
Oo.
Mm. Ay, wait lang.
Umayos ka, Kuya.
Oo, tama.
Tama yan. Tama yan. Papunta ng sentro. Si one way nga doon.
Mm.
Ano, may bang pala dun.
Wow!
Ooh!
Grabe mo sumento ah.
Kaya kaya ng motor akin?
Tapos dire-diretso na lang.
Kaya.
One way lang to?
Ulo, ulo dyan, ulo.
Oo, nakita mo ba may kasalubong?
Wala.
BIR.
Di ba wala?
Ito yung opisina ng BIR.
Gala-gala sa Baguio.
May damit ka ka?
Hmm?
Kaya nasa no?
Oo. Pag pinagbawalan ako maglakad-lakad na kasot, eh, di, manahimik ako.
Wala din akong dalang pantalon.
Nandyan? Nandyan yung pantalon mo?
Saan tayo? Kaliwa, kanan. Kung
Ito, dire-diretso lang. Ayun na,
baka
Ano, lesson yan.
katedral na yan, no? Yung triangle. Ito, SM na to.
Oo.
Hanap ka ng paradahan doon sa SM.
Ah, nakapunta na ako dyan eh.
sa simbahan.
Meron bang paradahan sa simbahan? Wala yata.
Meron yan, simbahan eh.
Tingnan mo.
Ano yung siya? Nakapunta na ako dyan eh.
Di ba nagsimba tayo dyan, Betty Boy?
Saan ang katin?
Hmm.
Diretso lang, katedral. Dito.
Ito.
Naglakad nga tayo dito, nilakad natin yan, no? Sabi ko, punta.
Parang mahirap kabisaduhin itong daan sa Baguio. Ang daming harang-harang oh.
Pag hindi mo kabisado,
Mamayang gabi ito, wala na mga pulis dito. Di ka na dito pasawi-saoy.
sarado naman.
Ya, may in-drive ya sa
Hindi, may pulis dito doon sa night market.
Ya, may ba dyan in-drive sa Baguio?
Mr.
Yeah.
Piggy.
Ya, may booking.
Saan tayo ano? Maganda to ano eh.
Ganon, tas ganon. Ayun na, oh.
Yeah.
Dito, dito.
Mm.
Ah, kasi
Ayan na, oh.
Ayun o, nakapunta na ako dyan eh.
No, dito tayo ba pumasok simbahan?
sisimba si mami mo.
Mas mabilis pa, talakarin to eh.
Ayun, may ano.
Ngayon, no, may papasok.
May pwedeng pumasok.
Ayan o, oh, di ba?
Simba.
Anong tandaan ko yan?
Ay, hindi ka po pwedeng tumawid.
Uy, dapat doon tayo umano. Wala, liko muna tayo doon, kuya.
Ayun na.
Hmm. Naku po.
Ano yun?
Dapat doon muna tayo.
Naku, dati may nakasunod.
Dapat doon ka kanina kumanan.
Sige.
Wala na, bumibisinahan na kayo.
Na, pasok agad dun.
Saan papasok?
Ay, sayang.
Dapat doon muna tayo pag ganun.
Sa SM na lang tayo po, Mark.
Patay tayo na. Oo, pwede.
Hmm. Tapos lakad na lang dyan.
Nasaan ang SM?
Ito pala parking oh.
Ito, oh.
Ang pala, oh.
Saan yung padaan para SM?
Ayun.
Bawal mag... Ay, di ikot tayo ulit pag ganun, no?
Ikot na lang.
Hmm.
Yun ang mahirap dito sa Baguio, yung one way. Hindi mo kabisado na.
Basin, hindi pa ko din matikita na. Punto ka bibo.
Wala ko si Tita Marley.
No U-turn, no?
Nga, ikot na lang ulit kayo pag ganun. Ba't ito?
Sa SM mag-park, may parking yan SM.
Ikot tayo ng simbahan uli.
May park doon sa SM bahay.
Mas madali pa dito, maglakad na lang.
Oo, may iba maglalakad lang sila.
Ayun, oh, naglakad nga sila. Ay, mga pulis, oh.
Pailaw na nga tayo.
Number 1 mga zero mo na eh.
Zero na nga.
Lamig yan.
Dapat doon tayo gigilid sa kabila pala.
Ayun, oh, may Palawan pala dito niluloy, oh.
Wala ka naman parkingan.
Bukas, 6:30. Sarado dapat eh. Ay, sarado na nga. Sasarado lang yun.
Transient na lang tayo, may.
YMCA. Gardenia. Ayos ah.
Sarap yung gardenia.
Oo.
Hmm. Pwesto ka na po agad dito. Kabila.
Saan kaya yung papunta na simbahan na daan?
Buti kung may maniobrahan ka doon sa ko.
Sa baba.
Baba. Bawal ang U-turn na naman.
Ayan, no? Saan kaya papunta ng simbahan? Ayan, no?
Ayun oh, may diretso. Ayun oh.
May pumapasok.
Dumiretso oh.
Ay, ayun pala, oh.
Ay, pwede pala.
Naku po.
Timawa.
Putik na yan.
Hindi ka po pwedeng mag-ikot dyan.
Nako.
Backing ka po dyan.
Baba tayo dyan. Sa loob, ano.
Ay no, backing ka po dyan.
Hindi ka po pwedeng bumaba.
Ay, di pwede.
One way yan.
One way pala to.
One way yan.
Ayun na!
Ayan na, pwede nang bumaba ah.
Pasok, pasok!
Oh, ba yan?
Ayun. <laughs>
Pa yung mga daan dito. Chill, chill.
Chill lang.
Backing kayo dito.
Diyan ka mag-backing. Pwede pala tumawid.
Ayan, oh, may bakingan, oh.
Hindi kayo may pulis doon eh. Dapat nagtanong.
Ayan, oh, may bakingan dyan, oh. Pasok muna tayo dyan sa baking. Lo.
Dito tayo mag-backing ngayon.
Tarik yan. Utos ng palusong. May nakasunod oh.
Palusong.
Baka mga langanin ka.
Walinganin ko, David. Ko
Auto
Grabe ka tarik yan.
magdiretso.
hold.
Wag.
Paunahin niyo po yung taxi.
Kasya yan. Sus. Oh, may rock pa.
Ita yung nagdadrive ba?
Gurot.
Ay, gurot pala.
<laughs> Ito.
Sa iba pala yung ita.
Eager. Ya kasi mo magsuga.
Pwede pala dumiretso.
Ya kasi kamo magtanong sa pulis, may pulis eh.
Putik na yan. Gasolina natin dito. Biga.
Pasok daw eh.
Ngayon, no? Laki ng parking dito.
Ba. Lo, mahal ng parking, 60.
Kano?
Okay lang yun.
Makapag-park tayo yung mababa.
Mura na yung kuya, 60. Hanap lang tayo bakante.
Parang ang liit lang, mas malaki pa yung Lasalit ah.
Malaki to.
Mataas lang.
Walang parking ano.
Wala yung ano ko.
May misa oh.
Puno.
Ito oh. May misa nga. Alas 6. Paabot pa tayo.
Hindi ba makapasok, magsusot lang.
Transient.
Pwede dyan, nakashort.
Palabas na to eh, huwag harangan daanan. Palabas ata to eh.
Hindi, one way to.
Ayun, nakapasok na oh. Mm. Ah, doon sa unahan di. Meron doon di.
Baka wala na doon eh.
Pumunta ka, meron doon nag...
May ikot tayo uli. Ayun no, sus, meron pala doon. Dito tayo uli.
O sa'yo eh, meron eh.
Maya pala, exit na yan oh.
Oh.
Ayan ang magpaparking oh. Hindi may mga parking nag-aayos yan.
Tatanong. Ayan oh.
Ayun, dito. Laki pala.
Ah, PWD.
Ayun oh.
Ah.
Oh. Sus. Dito. Ang ganda.
Diyan oh, pangalawa mayroon din.
Yan, yan, yan.
Oh. Laki-laki.
Dali mo yung cellphone ng daddy. Anak, naka-uniform ka. Palitan mo yung damit mo.
Okay na yan. Polo naman to na white.
Hindi yun.
Sa kristal ako dito.
Gate, daddy.
Magsisimba tayo?
Tago mo to ha kay
Siyempre si mami mo.
Pinto.
Naihi ako.